Unang naplansya ang senatorial lineup ng United Nationalist Alliance pero una rin itong nagkaaberya. Sa mismong araw na paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga senatoriable ng Una, biglang nag-back out si Joey de Venecia. Ina Zara, ikwento mo.
Sir, we're number one. Una. Ha? Una sa lahat.
Ito ang ipinagmalaki ni Erap. Yun nga lang una ring nalagasan ng United Nationalist Alliance. Alas sais ng umaga kanina natanggap ng alyansa ang email ni Joey de Venecia. Sinabi niyang aatras siya sa pagtakbo bilang senador para pagtuunan ng kanyang negosyo.
Kala ko nananaginip pa ako eh. We don't know the real reasons bakit ngayon lang siya nag-decide. So we cannot be we cannot judge the person eh.
Umugong ang usap-usapang papalit sa kanyang isang kaalyado ni Pangulong Aquino.
Is it true that uh, Erin Tañada is being considered for the post?
Hindi na, hindi na. Hindi na.
Pero porsigido raw si San Juan Representative J V Ejercito na isulong ang kandidatura ni Erin Tañada na biglang nalaglag sa senatorial lineup ng Liberal Party.
I feel really bad for him because being an original Liberal Party, uh, not to be able to get that support from party mates, medyo masakit yun.
Bukod kay Tañada, lumulutang din ang mga pangalan ni Nancy Binay at Valenzuela Mayor Sherwin Gatchalian. Pero si Gatchalian tumanggi na at tatakbo na lang daw bilang congressman. Pero sabi ni Enrile, hindi naman importante kung makalabing dalawang kandidato man o hindi ang Una.
If you field candidates who have a chance to win, that's better than fielding a hundred men and women who are going to be in the kangkungan.
Bigyan daw sila ng hanggang October five para pagdesisyonan ang kanilang line-up. Kung may ipapalit na kandidato, pag-uusapan pa daw yan ng Executive Committee ng Una. Pero sa ngayon, nakasentro daw ang kanilang atensyon sa kung paano ipapanalo ang darating na eleksyon. Tatlong guest candidate ng Una ang inampun din ng Administration Coalition. Kaya pumalag si Binay sa pagbabawal ng Liberal Party sa mga guest candidate nito na umakyat sa entablado ng ibang koalisyon.
Ah, hindi naman kami papayag nun. Ah, ah, ang usapan dyan, sauce for the goose, sauce for the gander. Ah, diba? Eh, kung hindi naman sasama, eh, pareho magsamahan.
Ina Zara, News five.